Presyong tulingan lang mga master.
forty-five, one eighty. Nung lumaot kami, master, three hundred dyan. Ngayon, one eighty na lang nung dumating kami. Yan oh.
Kaya dyan sa loob, hindi mo mahirap.
Puno lang namin seven hundred yan, master. Yan. Dito na tayo. Padoong na tayo, master. Nakauwi na tayo. Salamat sa ating Panginoon at nakauwi tayo na mapayapa. Salamat din sa mga biyaya na pinagkaloob niya sa atin. Oh, brother. Diyan ang mga bata, sumasalubong na.
Lalayan ko na lang, brother.
Oh. Uy, tamaan kayo dyan.
Hoy, matama ka niya kayo.
Kulit nitong pagtayo.
Tama ka dyan.
Oops. Oh, dami makukulit na bata.
Takbara ka talaga pag mama nainis kayo dyan ha.
Ano dyan? Ha?
Kanin.
Galing ng mga bata, oh. Kiralat yung kanin namin dyan, ano? Oh, puno. Ayan, oh. Mga bata dito. Nasa lubong na agad kami tapos kakain lang pala. <laughs> Agoy na lang. Naghahango na agad kami ng isda, master, at hinihintay na yung aming isda. Oh, dito na kami nagdala, hindi sa Dinahican at mura. one eighty ang pasok. thirty-five pataas.
one seventy-two.
Ha?
one seventy-two.
one seventy. Oh, one seventy-two. May putal pang dos. Oh, malabo na lang kami. Ay doon one seventy-two, utang pa. Apat na araw bago bayaran, kaya malabo na lang kami. <laughs> Agoy na lang. Hakot lang ako ng gamit, master. Yeah, master, maghahango na tayo. Andito na ang biyahe.
Kaya kumanaw!
Wala nga babakawin.
Wala mo lang!
Ayan, maniwala ni Dandan, Brad.
Hindi, amin nyo! Amin na blupin yan! Kaya ko ang isa lang!
Yan, oh. Puno lang namin seven hundred yan, master. Yan. Andiyan yung mga maghahakot. Mambabakaw, uy. <laughs> Bali, siyam na malalaki ang laman yan, master. Tsaka sinuwibing blue pin. Yan. Yan, naghahakot na sila.
Amin yan lahat. Wala nang ibang halo.
Amin, Angel.
Amin na ito gawin dyan.
Pupugian na naman sa akin yung cellphone. Ano ata?
Wala nang pisto. Brad, wala nang pisto.
Matatangala.
Wala, naghahango. Naghahango.
Ulam. Kasama ako dito. Sali ka ba? Oo, masali tayo doon.
Grabe gahango, ay gahango. Agad yung ano na yan.
Marami.
Yan, kalma ka lang. Masyado ka nagmamadali. Kuya Junior nga, hindi nagmamadali, oh. Ano nga? Tayo. Dami niyo talaga, ah.
Ang dami nyo nag-ahornal. Guys. Malalaki na.
May una ako eh. May nandiyan yung gawa ko. Diba sabi ko nga pinagkatiman.
Naka, isara pa si Pepe.
Ha? Naka-boundary na na five hundred.
Mga trentahan.
Wala man lang sukat na kahit isang kilon.
Hmm.
Kabila pa naman.
Wala man lang sukat niya kahit isang kilon.
Wala, walang mga papabakaw dyan.
Dalawa dyan eh, para konti lang kayo.
Wala lang lamaran.
Wala nga eh. Jumboy. Junioran to.
Purado. Saglit lang maghango, balik-balik. <laughs> Dalawa na lang kaagad.
Gano?
Ulam na lang lahat yan. Ulam na lang yung dalawa.
Bigay yung sa isa.
Sa mga naghakot, yung isa. Sa mga naghakot, Brad, yung ano, isa.
Yun oh. Ayun oh, buntot, kere.
Ayan. Bibigay natin yung sa nagtulong, yung iba master.
Pare! Ako, yun na naman mga bata. Pare!
Huwag ka dyan. <laughs> Nag-aarang ka man dyan.
Pere oh. Pere.
<laughs> Tapos na, master. Sa lubong.
Sila nang bahala dyan. Hoy! Kaya nang bahala dyan sa isa na yun. Bahala bro, palangin dyan.
Father, ano mo na lang yung ano, lamar, ano, yung lamarang.
Sa'yo, para ko sa'yo.
Yan, sa mga nagtulong na isa, yung isa, pang-ulam natin. Yun, tapos na tayo, master, maghango.
Nal!
Oy, mga hurnal.
Lilit lang!
Father, bigyan mo daw yung mga hurnal. Yo, maliliit lang. Yung mga mambabakaw, maliliit lang yung mambabakaw.
Ang laki-laki man yan.
<laughs> Yung mga naghurnal, marami yun.
Ayun o, yung nagako to. Ayun o.
Ay, nagkakotap na.
Yan.
Yan, pamigay na natin yung mga sa mga nag, ano,
Nakulam namin yung isa ay. Wala kaming maliliit ay.
pangulam na yung isa namin. Yung isa, pangulam, pamigay na yan. Maghingi ka na.
Bibigyan ka niyan. Ayun o, yung una na yun o.
Hingin mo na doon.
Kunin mo na, damputin mo na. Hawakan mo na kasi. Mamaya mauubusan ka niyan, bahala ka. Hawakan mo na at walang kukuha at maliit.
Bahala ka man dyan. Baw, kunin mo na yung ulo, baw. Hingin mo na doon, Piyang, yung sa'yo. Kuha ka na doon, oh. Baw, ay, father, bigyan mo daw kay Piyang yung isa, yung una, yung maliit.
Wala pa yan. Hingi mo dyan. <laughs> Nagkagulo na. Nagkagulo na dun sa ano, pampabakaw.
Malaki na nga pinili ko na sa inyo eh.
Yan, bukas na natin, master, malalaman yung ating binta at mabiyahe pa yun sa Malabon. Yan, master, magpapatuos na kami kung magkano kinita natin. Punta na tayo dito sa ating bossing. Sama ko si brother. Yan. Magkano kaya ang isda natin ngayon?
Nandun ka sa unahan.
Magkano magkano isda natin, Brad?
Kung si Brad ang huli niyan. Brad, kung si Piraso huli niyan.
Ah, panis.
Puro barilis.
Naga, doon ka pala eh. Doon ka na lang. Yan, master, ito ating binta. Magkano isda kagabi?
Ayan dagat yan.
Ah, di pala yun.
Ayan, isda kagabi.
Presyong tulingan lang mga master.
forty-five, one eighty. Nung lumaot kami, master, three hundred dyan. Ngayon, one eighty na lang nung dumating kami. Kaya magtutuos tayo. Magkano binta natin lahat?
Yan talaga.
one twenty.
Nasa one hundred twenty lang ang binta namin lahat-lahat. Doon sa huli natin.
Dito ang mga invite yan dyan.
Oh, hintayin na natin magtuos to si Bossing, oh.
Hindi ako magtutuos, Candy.
Ito yung kinita natin.
Hindi rin ka.
Yan. Bali, ang huli namin lahat ay eight hundred
twenty-six kilos.
twenty-six.
twenty-six kilo. Tapos ang expenses namin ay ito,
forty-two.
forty-two.
forty-two seven.
forty-two thousand seven hundred.
Buminta lang kami ng one hundred twenty, ano yun, five?
one hundred. Oh, one hundred twenty-five.
one hundred twenty-five.
six eighty-one.
six hundred eighty-one. So tumuos kami ng parte na ano, partihan
eight.
thirty thousand eight hundred.
natin. Ito, thirteen thousand eight hundred.
Ayan, thirteen thousand.
Murang isda, master. <laughs>
one fifty, one eighty, one sixty.
Nakahuli nga kami ng marami, kaya lang ang isda natin mura. Andyan sa ano, resibo. Wow. No, pero goods na rin yan, master.
Tuna.
Ang ating
Isang
Isang linggo.
parte.
linggo.
Isang linggo.
Isang linggo kami, master, sa laot.
Wala tayong ano.
Pero goods na yan, thirteen thousand mahigit.
Oh, napa one twenty pa.
Mahigit isang libo yun ng mga araw mo. forty-five.
Hmm.
Yung huling huli sa gabi.
Ito yung
No.
Yung, yung pasok, one
forty-five.
Ang panghuli na si ano.
eighty.
Ay, ito na eh.
Yan.
one eighty, one eighty, one sixty.
one eighty ang pasok. Tapos yung thirty, yung hindi pasok, thirty, one sixty, one
Kumano ko dyan.
one sixty, one fifty.
fifty.
Isang buo ang ginawa mo.
Tapos ang mga
Magkano?
Dolphin, one twenty.
three hundred yun.
bluefin,
three hundred.
Ako, one twenty.
one sixty ang kilo. Dalawang kilo yun.
one twenty lang ang bluefin, master, kagabi per kilo.
Isang buo yun.
Yan. Kaya ito yung binta namin dun sa huli.
Kaya nga eh.
Ito yung binta sa una.
Ang pala mga bata ko, eh,
Itong dilaw. Nag-abot ng forty-three point nine.
Siya po man ang mga kabilo pa ngayon. Kaso nga lang, wala na.
Pero goods na rin yan. Ayos na yan.